Muling pinaalala ng Konsulado ng Pilipinas sa Hong Kong ang kanilang payo na labag sa batas at may karampatang parusa ang sinumang O F W na may ulat na sinasangla ang kanilang pasaporte. Paliwanag ng konsulado na sa unang beses na mahuli ang mga nagsangla ng kanilang passport, ang ipapalit na passport ay may bisang limang taon na lamang imbes na karaniwang sampung taon. Anila, ibibigay lang ang bagong passport kapalit ng pangakong hindi na nila ito isasangla. Bilang parusa, maaari rin daw na hindi na mabibigyan ng passport ang mga ito sa Hong Kong at sakaling may emergency o kinakailangang umuwi sa Pilipinas, nakahanda raw mag-issue ang konsulado ng one-way travel document para sa mga ito. Sakali namang may mga Pilipino na nabigyan ng nasabing sanksyon at gustong muling bumalik sa Hong Kong, sinabi ng Philippine Consulate na kinakailangan nilang magpunta sa opisina ng Director of Passport ng Department of Foreign Affairs sa Maynila at doon magpaliwanag kung dapat silang bigyan ulit ng passport. Dahil dito, malamang hindi umabot ang bagong passport sa kanilang nakatakdang flight pabalik kung makumbinsi nila ang D F A na karapat-dapat nga sila. Ang pagkabigo nilang bumalik sa trabaho sa takdang araw ay posibleng maging sanhi ng kanilang termination. Anya pa, ang nasabing panuntunan ay ipinatutupad na noon pang twenty eighteen.